Libra kasama si Virgo. Ang Libra ay masyadong pabago-bago para sa Virgo. Maaaring masyadong seryoso ang Virgo para sa Libra. Gustong-gusto ng Libra ang isang magandang pagpapakita ng pagmamahal na hindi alam ng Virgo kung paano ibigay. Ang Virgo ay nagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng tungkulin at responsibilidad, kaya walang mga bulaklak na darating sa Libra mula sa Virgo sa malapit na hinaharap. Ang Virgo ay hindi interesado sa pakikilahok sa interpersonal socialization ng Libra. Ang panlasa ng Libra ay hindi mura. Hindi gagastos ng pera ang Virgo para dito. Nakita ni Libra si Virgo na makulit at maramot. Hindi tinatanggap ng Virgo ang Libra bilang seryosong kasosyo dahil sa kawalan ng tungkulin.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bumisita online. Absolutely Psychic dot com.